Good morning po sa lahat at sa mga ka-hunter, mga ka-farmers, mga lodi, mga idol. Mapagpala, isang mapagpalang umaga po ang ipagkalob, pinagkalob sa atin ng Panginoon Diyos. Sa katunayan, hindi man kaperahan ang ipinagkalob niya sa atin, subalit may mga bagong buhay na ipinagkalob sa atin. Ipakikita ko po sa inyo ang katotohanan. Mga lodi, mga idol, sa araw na ito ng linggo, pinagkalob sa akin ng Panginoon Diyos na ang ating alagang si Yesa ay nagkaroon na rin ng anak. Sa tagal-tagal sa akin, magtatatlong taon ito sa akin, hindi nagpalahi sa ibang aso, kundi nagpalahi kay Whitey. At eto, pakita ko sa inyo mga idol. Yesa, labas muna dyan, pakita natin. Yan o. Labas muna, halika, halika, labas muna, labas muna, pakita natin. Yesa, labas muna. Yan po mga lodi, mga idol. Anim na buhay ng na aso, isang itim, apat na puti, ayan, at isang tagpi. Ayan, si Yesa, ayan na, ayan na. Ayan, yan, si Yesa. Yesa, alagaan mo mabuti ha. At yan po ang kanyang lahi. Kung mapapabuhay natin na marami, nang mapapalaki natin maayos yan, anim yan, mga lodi, mga idol, dito sa aking kubo sa bahay. At update ko rin kayo sa aking mga alagang pato. Ito na yung mga pato, mga lodi, mga idol. Malalaki na, ayan o. Yun yung ating ganador. Malalaki na yung limang piraso. Dahil pito yan, nawala yung isa, yung isa nakagat ng aso. Yan, pito na. Kaya ginawa ko sila ng kulungan na yan. Yan. Yung pitong yan, naging lima na lang. Yan. At yung inahin naman, ayan, yung inahin oh. Naglilimlim muli, mga idol. Hindi ko tinitingnan yung it, kung ilan ang itlog dahil nang bababag. Yun yung barako natin oh. At si Muning, Muning! May isang palahi natin sa Black Castro. Yan, Muning! Mga lahi ni Kwam. Whitey! Ayun, yung, uh, yun si Whitey. Yan ang nakapagpalahi dyan. Yan, yan. Whitey, halika. Lapitan natin. Mga lodi. Ayan si Whitey, oh. Kaya, um, siya ang naging nakapagpalahi doon sa sa kay Yesa. Muning. Ayan si Muning. Muning. Psst, Muning. Kaway muna sa audience natin. Muning. Ah, alam nyo po mga idol, si Muning, buhat ng thirty-one ng gabi, na, narito pa siya nung, nung A uno nawala, dumating kahapon lang. Ayan. Nandigaw din yata. Ayun naman si Mingming, oh. Yun, oh, nasa may punong kawayan. Ming! Psst. Mingming, halika, Ming. Mingming, halika dito. Dali, kaway-kaway sa audience. Mingming. Ayan si Mingming. Ayan. Ayan yung ating mga alaga. Ayan. Ayan si Yesa. Ay, si Muning. Ayan. Ito naman yung ating Yung si Bupor, ayun, yun, si Bupor, yun, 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 isang asil natin, anak ng laasil natin na kuwam. Pang-apat na tandang. May reels din dito, may reel na gagamba dito mga lodi, ayan oh. Pakita ko sa inyo, ayan oh, ayan oh. Oh, yan mga idol oh. Yan, malaki yan, malaki na yan. Halos ga daliri na yan oh, mga idol oh, ayan oh, ayan oh. Oh. Yan. May bunga ng ating mga papaya, ang ating halaman. Diyan. Tsaka mga idol, mga lodi. Kaya ako sabi ko, mapagpalang umaga sa araw ng linggong ito, binigyan din tayo ng Panginoon Diyos ng panibagong mga sisiw. Eto, yung ating pala sa sa labuyo na, dum, na dumalagang mistisong bantam, ayan po oh. May, may itlog dyan, may papisa siya. Ayan oh, mga sisiw, mga idol oh. Ayan oh, nagagalit oh. Anim. Ang anim na yan ay lahi ng labuyo talaga yan at saka yung inahin na yan. Tapos may sinama akong tatlo kasi nangitlog itong isang manok ko, naglimlim din. Ito, si Kuam, nabasa ng ulan, tatatlo ang napisa. Tapos binigyan tayo ng tatlong itlog ng Brahma, ng Rama, yun, pisa na, yun. Mga idol, no, pisa na yun. Ang sisiw ng Brahma, yun. Iisa. Ngayon, kukunin din natin yung isang sisiw na yan. Ipipisa natin doon sa kay Gandahin at ating itatali yung inahin na yan, nililiguan, dadalhin doon sa uh, uh, bahay. Doon sa, bah- sa isang bahay kubo ko doon, na bahay talagang tinitigilan namin. Ayan, si Butri. Butri! Itong inahin naman ito, si yung Black Astro Lop na ito, na, ina, na si Gandahin, may sisiw yan. Sampo. Aba, labing dalawa. Ito, dito yan, no. Eh, binukod ko na. Yan. Tapos yung sisiw ni Kulit na na walo, isinama ko dyan, yung nakapagpapisa tayo ng Brahma na uh, apat ito. Ito yung papisa nating Brahma, oh, mga idol, oh. Yan, may balahibo sa paa yan, oh. Kaya sinabing Brahma, malalaking lahi. Yan, oh. Ito mo, pakikita ko. Oh, ito mga kasamahan, oh. Ito, oh, may balahibo sa paa, oh. Yan ay apat na magkakapatid ng Brahmang yan. Na naipisan dyan, tapos may may mga palahi tayo ng labuyo, yun, yun. Yun. Tsaka yung isang yun. Dahil yun ay mga, yung mga itlog ng nawala nating inahing dalusapi na palahi ni ni Bula nung hindi pa napipilayam, ayun. At si Bula nandiyan lang mga idol, mga lodi, pagala-gala. Kasama yung inahin, digaw na siya dyan. Yan dyan.
Yun, si Bulan, tumilaok mga idol, mga lodi, yun, nandun. Ating lapitan, kung malalapitan natin. Bulan! Dito tayo sa Baling Huyam. Yun, yun, mga idol, yun, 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 nalukso-lukso, yun, yun, yun. Yun, yun, nandun na, nagtago. Ito si Bupor. Yan, mga kasamahan niya, yan si Talisayin. Isa yan, mistisong talisayin niya, lahi ng labuyo. Yan natin gagamitin pangati pagdating ng mapapwede na. Kung makakaya na niya ngayong season, gagamitin natin. Pero tayo mayroon na nakalaan na dalawang pangati ngayong season na ito. Si Hunter at saka si Pogs. Yung mistiso at saka yung bantam na nasa bahay. Yun, mga lodi, mga idol. Yan, update ko kayo ng konti sa ating halaman. At kung maibigan po naman ninyo, ay paki-like, paki-share, at paki-subscribe din po mga lodi, mga idol. Ayan po, may mga saging tayo. Magaganda yung saging natin. Ayan, ang mga ating baling huya na. Ayan ang ating saging, oh, mga lodi, mga idol, yan. Yun. Marami tayong bunga ng saging ngayon. Meron doon. Tapos yung nandun, apat tayo nandun. Tapos yung mga saba, bali walo ang saba. Yun. Nandun. Tsaka dito, ito meron dito. Ito tabing bahay, tabing kubo ko. Yan, yan ang kubo natin mga lodi, mga idol. Ayan oh. Yun. Yan. Ayan. Ito sa likod, meron pa rin yung isa. Yan. At saka, nang, update ko pa kayo doon sa uh, palahi ngayon ni Bulan, na bagong palahi ni Bulan. Ay, ito pala si Pogs. Ito, ito, si Pogs. Pogs, baba dyan. Yan, si Pogs, yung ating mistiso. Na gagamitin natin pangati. At si Hunter nando sa bahay. Si Mamet nandun din sa bahay. Ito. Yan, yan, yan. Palahi yan ni Bulan. Yan. Ay, Bulan yan. At ito naman yun doon sa Black Astronaut. Astrolop na uh, puro natin. Yan. Palahi yan ni Bulan. Na yan, mag, yung mga posisyon na yan. Ito, kay, po, kay Bugtong ito lahi na. Ito, yan. Gagamitin natin ngayon, kwam. Mga idol, mga lodi, para sa mga nagpapa-shoutout na hindi natin na isa-shoutout, sa lahat ng mga ka-hunter natin, mga lodi at ka-idol. Ah, sige po, pagbibigyan po, pagbibigyan natin po lahat ng shoutout ngayon. At iaayos lang natin yung ating camera, ating cellphone. <clears throat> Yan. Ay, ayun. Naglista na po ako mga idol, mga lodi. Nilista ko na lang talaga. Shoutout kay Gabi Boy Mix Vlog. Kay ating idol yan, si Gabi Boy Mix Vlog. Kay Epi Sampaga. At Kasipag T V. Shoutout sa inyo mga idol. Happy New Year sa inyong lahat. At De Leon Mix Vlog. De Leon Hunter Vlog. Kay John T V. Pasensya na kayo ha sa mga spelling o sa mga salitang mabibitawan ko kung hindi magsang-ayon sa inyong mga na sa inyo kung tamang bigkas. Kay John T V, kay June T V. Kasi dalawa yung June, Jan at saka June. Kay June T V, Jan T V. At Dagil kay Angelito Dadibas Vlogs, D X N Kit Vlogs, Lodi Moto, Mox twenty-three T V, Ricky Boy T V, Idol si kay Idol M-Boy Uragon T V. Idol, shout out sa iyo. Sana maayos pa si Bagwis at ang ating si Pitoy. Ayan, mga Bicolano yan. At kay The The Last Hunter, Idol, mga ka-hunter, mayroon na rin na tayong magagamit uli sa susunod na pangate. Kay Bibs T V at Tonton Vlog, kay The Hunter, kay Shaban Music, Master, kay Master T V, kay Boss Maning T V, kay Sarambaw Brothers, kaibigan, kaibigang Lubos, Idol, shout out sa inyo. Shout out kay Cobra Prince, kay um, Tresa, kay Tisa Life, at Oyeng's Vlog, Boy Subog, Jimwell T V, at kay Noel Batang Batanres Vlog. Ah, mga idol, pasensya na kayo sa pagbigkas ko ha. Kulang tayo sa aral eh. Elementary lang tinapos ni, ni eh, ng inyong idol Labuyong Talisayin D' Hunter. At kay Soro Wild Hunter. Wild Hunter. At saka kay Wild Hunter. At Secret Hunter. Renicoy T V. Manong Gala T V. The Shalan The Sheila Nika Farm. Talasit. At kay Talasan at kay The Salanica Farm. <coughs> Juan Lagalag, idol, Bicolano din yan. Ah, shout out sa iyo. Ka-hunter din natin yan. Kay Bro Brad Jason Vlog.
Kay Gerald Pising Vlog. Kay Michael Kaong. Idol Michael, shout out sa iyo. Michael Kaong. Kay Bradak Sniper Mix T V. Kay Nas Brothers. Farmers at Manananggot. Idol Farmers Manananggot, taga rito yun sa amin. Kay Sig Sigron T V at I N C at Iglesia ni Cristo Evangelical, Evangelical Mission. Shout out sa inyong lahat. At pakisilip po ninyo mga idol, mga kahunter at mga lodi, ang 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 Iglesia ni Cristo Evangelical Mission, para naman po may kaunting update kayo sa mga nagaganap na katotohanan ayon sa kalooban ng Diyos. At ito po, shout out pa kay Idol Jujona Vlogs, The Last Hunter. At nasabi ko na yun, ah, The Last Hunter mga idol ah. At saka kay tsaka po kay Kenneth Lalap. Kay siya'y gagawa din daw ng kanyang ng kanyang channel. Kay ang channel niya, The Great Bantam The Great. Yan mga idol. Yan. At saka po, shout out po kay sa aming presidente ng Farmers Association, kay Kakan Tereso Pacheca. Kamag-anakan niya ng misis ko. Kaya shout out sa kanila. At shout out doon sa aking pamilya sa uh, Oriental Mindoro, kay Tatay Lokring. At saka kay Tatay Lokring Magallanes, at kay Jonathan, kay Samson, kay Ederlyn, sa mga kapatid ko doon. Shout out sa inyong lahat at kay Gina na Magallanes del Mundo ng Taytay Rizal. Shout out sa iyo, tol. Nagre-reel siya. Pakisuportahan na rin po ninyo. At ganoon din po kay Renante Kalahate, yung aming kaibigan dito na naging barkada ko doon sa Oriental Mindoro na hindi pa kami nagpapangita hanggang ngayon. Mahabang panahon, labing ah, dalawamput, dalawamput limang taon hindi kami nagpapangita. At saka po kay Nilo de la Rosa, Roel de la Rosa, shout out sa inyo mga utol, mga idol. At saka po sa kanilang buong sambahayan, mga pamilya nila. Yan, si Bulan mga idol. Yan, makita ninyo, si Bulan, nalundag-lundag siya pero okay siya. Yun, nalayo na, bilis. At saka po, shout out sa pamilya Pachica sa Barangay Santor, Tanauan City, Batangas. Nam-namiss ko si Tisa Channel at saka si Miss Queen. Happy New Year sa inyo, mga lodi, mga idol. Shout out sa inyo. Gayun din po, Sa lahat-lahat ng hindi na uh, shout out, paumanhin po. At sa mga darating na vlog, gagawa po tayo ng mga listahan ng mga shout out. At baka po sakali masama na po kayong lahat sa may shout out. Gayon din po, sina-shout out ko sa inyo yung aming mga kaibigan dito, si Tirik Tirik. Si Tirik Tirik at saka si Unyo. Yan ang kanilang call sign. Yan mga kaibigan, alam na nila yan. Pag sinabing Tirik Tirik at Unyo, kilala na nila yan kung sino sila. At sa aming kagalang-galang na konsehal Marisa Gonzales, Vice President ng aming Farmers Association, at ang aming kagalang-galang na Kapitan Rolando Garcia. Shout out sa iyo, Kap. At kay kagalang-galang konsehal Milo Nilo Milo Gar- Garcia, uh, Andaya. Yan. At saka sa lahat ng mga konsehal na hindi ko nabati, na hindi ko na hindi ko na i-shout out, na hindi ko matanda ng pangalan, ay pasensya na kayo. Shout out sa inyong lahat. At sa mga barangay tanod, sa lahat-lahat ng barangay tanod ng Barangay Santor, Tanauan City, Batangas. Yan po ang buong detalye ng aking lugar. Yan ang ating mga kalapate, mga lodi, mga idol. Oh. Yan. Si Bopo Botre. Ito yung si Pugs. Ang pogi niyan. Oh, mga lodi, naiba ang kulay, reels. Alimbuyugin. Nasunog. Yan ang maganda. Ikakati ko yan ngayong tag-araw na ito. Makakahuli yan. Baka may plano kami kasi na, na, na farmers manananggot, dumayo ng, ng Batangas City. Makapangati kami doon. Makapanghunt kami. Dadayo namin yan sa Batangas. Oh, kita mo? Ayan. At kung naibigan po ninyo, mga lodi, mga idol, mga ka-hunter, kung maibigan po ninyo, paki-like, paki-share, at paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell para po lagi po kung may update sa ginagawang video ni Labuyong Talisayin. Sana po, bigyan nyo ng YouTube, bigyan nyo po ako ng pagkakataon na magkaroon ng papel para maging isang legend na vlogger din po ang inyong abang lingkod. Labuyong Talisayin D' Hunter, nag, lagi nagsasabing, hindi babay, kundi see you next video. Pakishot, uh, pakihabol, naalala ko sa aking isipan ang aking isang munting kaibigan na ituran kong anak, si Park Su. Shout out sa iyo, Ineng. Bye-bye. Hindi po ako nagsasabing bye-bye, kundi lagi ko sinasabi sa inyo, see you next video at I love you all.